Nagpapaulan sa malaking bahagi ng Northern at Central Luzon at Visayas ang pinagsamang epekto ng hanging habagat at low pressure area sa loob ng PAR. Patuloy namang minomonitor ng PAGASA ang LPA sa loob ng PAR at ayon dito ay may mababang tsansa na maging bagyo. Ang ulat panahon mula kay Jen Garcia.
Sa weather bulletin mula sa PAGASA, makikita sa ating iWeather Center na ang binabantayang low pressure area sa loob ng PAR ay nasa 695 km east ng Daet, Camarines Norte. As of 3 a.m. yan kaninang umaga. Ayon sa Weather Bureau ay mababa naman ang posibilidad na ito ay mabuo bilang isang bagyo. Mataas na tsansa naman ng pag-ulan ang nararanasan ngayon sa malaking bahagi ng Northern at Central Luzon at buong Visayas na dulot ng pinagsamang epekto ng low pressure area at southwest monsoon o hanging habagat. Samantala, maaliwalas na panahon naman ang nararanasan sa nalalabing bahagi ng Luzon at Mindanao ngayong araw. Pero aasahan pa rin ang mga biglaang pag-ulan dala ng mga isolated thunderstorms sa hapon o sa gabi. At para naman sa magiging lagay ng ating panahon bukas, sa Cotabato City maglalaro ang agwatang temperatura sa 23 to 32 degrees Celsius at nasa 50% ang chance of rain. Sa Maguindanao, papalo ang agwatang temperatura sa 22 to 32 degrees Celsius at nasa 70% ang tsansa ng pag-ulan. Sa Cotabato Province, maglalaro sa 22 to 31 degrees Celsius ang agwatang temperatura at 40% ang tsansang uulan. 25 to 31 degrees Celsius naman ang magiging agwatang temperatura sa Davao City bukas at 70% ang chance of rain. Sa Cagayan de Oro City ay papalo sa 23 to 32 degrees Celsius ang agwatang temperatura at 40% ang tsansa ng pag-ulan. 24 to 30 degrees Celsius ang inaasahang magiging agwatang temperatura sa Zamboanga City bukas at 70% ang tsansang uulan. Ang Lanao del Norte ay papalo bukas sa 22 to 31 degrees Celsius ang agwatang temperatura at nasa 80% ang tsansa ng pag-ulan. Habang sa Lanao del Sur naman ay makakaranas ng 17 to 26 degrees Celsius ang agwatang temperatura at nasa 80% ang chance of rain. Ang araw ay sumikat kaninang 5:44 ng umaga at lumubog ng 6:08 ng gabi. At yan ang latest mula sa ating iWeather Center. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.